Ito ang balita ngayon, viral ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balitang dating Senador Ping Lacson tila may patama sa pinaggagawa ng mga kongresista at senador patungkol sa pamimigay ng ayuda. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan, ang tama ipaglaban, ang mali labanan. Ito ang mga salitang nagsilbing patuloy na gabay ni dating Senator Panfilo Lacson na naging maingat noon sa mga usapin ng pampublikong interes at nakatuon laban sa iba't ibang uri ng katiwalian sa taon ng kanyang pagserbisyo sa publiko sa larangan ng pagpapatupad ng batas, paggawa ng batas at makataong gawain. Si dating Senator Ping Lacson ay kilala noon na matyagang tagapagbantay ng pangbansang budget na tinitiyak ang mga kahinahinalang pagsingit ng Kongreso sa tinatawag nila noong pork barrel at mga walang kwentang paglalaan ay susuriin at tatanggalin niya sa mga debate sa plenaryo noong nanunungkulan pa ito bilang senador. At ngayon, hindi na nga napigilan ng dating senador kahit wala na ito sa panunungkulan na tila pumuna sa pinaggagawa ngayon ng kongresista at mga senador patungkol sa mga pamimigay ng mga ayuda na hindi naman talaga ito ang trabaho ng mga senador at mga kongresista. Yun pa sa dating senador, hindi lang sa di obligasyon ng congressman at senador mag-distribute ng tupad, A I C S at kung ano-ano pa. Illegal yan, bawal yan kasi ang papel ng kongreso sa budget process, ang budget authorization at pag-legislate, hindi pwedeng mag-implement. Dag pa nito, mga ahensya lang tulad ng D S W D ang may mandato para magbigay ng ayuda, hindi mga senador at kongresista. Nagbigay pa ng mensahe ang dating senador sa
Ano ang huling numero ng iyong cellphone?
May mga katanungan?
Buksan ito at i-enter ang phone number.
Nagbigay pa ng mensahe ang dating senador sa ating mga kababayan. Ayon sa kanya, ang papel ng Kongreso ay mag-legislate, hindi magmudmod ng ayuda. Kaya nagkaloko-loko at dumarami ang nakakaltas sa budget. Nakaka-encourage kasi ng korupsyon. Pera kasi iyan. Iwan na natin sa D S W D ang implementation ng ayuda para sa mga kababayan nating kapos. Ibinahagi rin ni dating Senator Ping Lacson ang isang larawan na nagpapahayag ang ayudang natatanggap mo galing sa pera ng tao, hindi sa politiko.
End quote. Hindi man pinangalanan ngunit tila sapul sa katotohanan si Speaker Martin Romualdez. Ito'y ayon sa ating mga kababayan dahil hindi naman lingid sa ating kaalaman na isa si Speaker Martin Romualdez di umano'y namimigay lagi ng ayuda sa ating mga kababayan. At ang pamimigay di umano ng mga ayuda ay tila nagagamit na ng mga politiko sa kanilang pamumulitika. Hindi na di umano ito saklaw ng kanilang trabaho bilang senador at kongresista. Nang lumabas nga ang balitang ito, marami sa ating mga kababayan ang tila sumang-ayon sa naging pahayag ng dating senador. At ayon pa sa kanila, correct, akala tuloy ng tao bigay ng mga politician yun. Pero pera rin ng taong bayan yung pinamudmod. Sakit na ng mga pol politiko ang magnakaw sa dami ng mahirap na mga Pilipino. Bigyan lang nila ng ayuda, madalas siguradong sa kanila na ang boto. Kaya maging wais na sana tayo. Pagdating sa distribusyon sa ibaba, politiko pa rin ang makikita. Idagdag pa natin yung per head allocation para sa mga konsentidor, este constituent daw nila. Kaso sa administration ito, mas powerful ang Speaker of the House. Magagawa niya lahat ang gusto niyang gawin. Wala ngang magawa ang presidente. Kasi naman yung batas natin, Kongreso ang nag-a-approve at kumikilatis during budget hearing. At sila din ang nag-a-approve sa Commission on Appointment sa lahat ng high-level position sa mga ahensya ng gobyerno. The law empowers them to become corrupt. Still for me, a genuine implementation for federalism system of government and equitable distribution of wealth and empowering more our local officials to implement a precise program in the grassroots level and to minimize sa high-level corruption. Bakit ba namimigay ng ayuda ang Kongreso? Wala namang emergency na nangyayari sa bansa natin para mamigay ng ayuda. Baka pagdating ng oras na kailangan na ng mamamayang Pilipino ang tulong, wala na silang ibigay. Ako, mukhang natamaan si Speaker kasi nagtrending yung pamimigay nila noon ng ayuda na may mukha pa niyang nakalagay. Hindi naman masama ang mamigay basta walang halong pamumulitika. End quote.
Ah.